Guys, ang paagto sa sapa. Na guys, ang paagto sa istasyon sa school. Yan guys, nandito tayo guys sa baybay kang Miagao. Manami na guys didya sa dike nga ginhimo kang project ni Mayor Richard Garin. Tan-awa nyo guys, manami na guys, kag matahom na dya kag pwede. Kag nami lagawon. Lagawon. <laughs> Nami lagawan. Okay, lagawan natin na dya sa may baybay. Sarit ka, standby kon may mga ano kamo dyan, may mga partners, may mga date kamo, pwede kamo ka-date dya. Kada hapon guys, madamo ga-date dya guys sa may dike. Kay manami kag mapreska ang hangin, kay mahangin dya sa may baybay. Lantawa nyo guys. May ano pa guys, may solar pa guys ang sulo kon gabii. Yeah. Hindi siya kuryente. Hindi siya kuryente, solar. Solar. Mga project kag proyekto ni Engineer Richard Garin, ang ating mayor sa banwa kang Miagao. Guys, nami dya guys sa dike kang Baybay Norte. Mga nagarigos ka mga kabataan dya sa baybay. Sige, ginahuman da guys ang ano. Steve.
Guys, nagadamo, nagarigos ka mga bata dya sa dike. Amo ra, guys, ang ginabutangan ra, guys, para hindi siya magbaskog or matupa ang balod dya. Hindi mag-ano bala, maanong balod bala, bali proteksyon na ra kang balod nga gin-ano ni Mayor Engineer Richard Garrido. Nami gid, madamo gid mga project ni Mayor. Grabe, no? Bilib gid ako. Ano dya, guys, ang lawak or labog ko ito guys sa punta ra. Kag mapagto dya sa sapa kang ano bala, sa Barangay Sapa. Ito sa unhan ra, ang ito bala sa ligad kato nga gin-vlog ko. Lapos ito sa may taytay kang mag-agto sa Isatyo, nan ito kara, guys, ang lapos na. Amo dya lapos na. Kag ano, manami, guys, mo. Pwede ka gid kara, guys, mag-ano dya. Pwede kamo, guys, maglagaw. Kung sin-o man kamo nga lugar. <laughs> Lagaw na kamo sa may banwa kang Miagao, dya sa may baybay. <laughs> Mga ano, guys, mga overtime gid sanda nagaobra. Mga bagon.
Nami, oh, nami tong ano bala, ang mga isla, diin ra man, San Joaquin. Mga San Joaquin. Indi kitaun dya ang Negros. Indi kitaun ang tawag nila, ang Guimaras. Guimaras. Nami mga nagarigos kang mga kabataan, no? Grabe. Amo dya, guys, ang atun banwa sa binit ka baybay. Pwede gid kamo kalagaw-lagaw. Solar. Solar. Guys. Guys, ang paagto sa Sapa, ka Barangay Sapa. Ito kara. Nan. Amo to ra ang paagto sa Sapa. Dya tana, guys, ang paagto sa, ano, sa diin ra man. Ito sa may, ano bala, lapos sa, ano bala, paagto sa Isatyo. Sa eskwelahan. Kapag nan, to ra ang lapos na sa Taytay. Nan, amo ra dya, guys. Ito ra sa punta gid ra. Punta gid ra sa, ano, ditsuhon mo ra ito magliko. Malapos ito sa Taytay, mapaagto sa Isatyo. Amo dya. Human run ra. Dya tana kara, maagto tana sa may Sapa. Sige pa ginaobra na to kara, guys. So, sige pa bako na to kara, guys. O, sige pa to ra ang ginabako to ra. Amo ra ito, Sapa to ra, guys, sa Barangay Sapa. Sige pa ra, guys, ang ginaobra. Grabe, no? Sa buhay-buhay nga, ano, sa buhay-buhay nga panahon, grabe ang, ano, amo ginahandum gid kang, ano, kang mga pumuluyo dya sa may banwa kang Miagao, sa may baybay. Kanami, kag nami, guys, ang view sang baybay, kanami. No? Nami, guys, grabe ang kanami na ang ano, guys. May nami kay may baybay kita nga Miagao. May baybay kita, may bukid kag banwa, ang banwa. May bukid kag baybay. Ang grabe ang Miagao, no? Grabe. Manami kag malapad ang ini nga banwa. 119 barangay dya sa atun nga banwa kang Miagao. <laughs> Grabe, no? Daw anat kita. Sige, guys, thank you for watching sa ating panonood ng ating vlog, Kuya Bim Official Vlog, no? Sana suportahan nyo, sana mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. At saka, huwag din kalimutan mag-follow sa aking Facebook profile, Ronald Nullas Nalagon.
Sige guys, lagaw na kamo diri sa banwa kang Miagao. Bye-bye.